Ooh, nice. Ganda ng view, di ba? <laughs> Kunwari, kunwari lang yan. <laughs> Pero tingnan natin. Oo. Nag-I love you ka na naman porket chicks yung nakikita mo. Hoy, I love you ka na naman. Ay, gago. Loko ka, pre. Pero tingnan natin, sige. <laughs> Ha? Ha? Ano na? Trail bike? Ah. Di bale, mag-trail bike dito ako. Gagamitin ko to, trail bike. Parang nararamdaman ko yung nahihirapan din yung motor ko. Pasalubong tayo, dito tayo sabi. Pasok, men. Pasok, men. Pasok. Pasok, men. Woo! Hey, what's up? Mga rockers! Welcome to Internet! At nandito na naman tayo. <laughs> Dito, dito. Puta naman, oh. Whoa! Well, uh, dyan ka na rin. Sama mo na ako. Well, dadaan tayo ngayon ng Clark. As of the moment, nandito na kami sa Angeles. Ito yung tinatawag nilang papunta ng Korean Town. Yeah. So, yun, papunta kami ng Korean Town yan. Then, lulusot kami ng Clark. O, oh, diba? Ganda ng view ngayon ni MOTOROCK, no? Clark! Tungin na nito. Dito rin ako sama ako sa'yo. Oh, ganda, oh. Ganda ng kotse. Di bale, mga rockers, sulit yung pagsama nyo sa akin ngayon. Kasi, napakaganda na pupuntahan natin. Madidiscover nyo to. Bago nyo madidiscover to. Well, siguro mga taga Pampanga at Tarlac, alam na to. Pero, yung mga hindi pa, eh, samahan nyo ako. Woo! So, paunahin natin pumasok si J-Ras para if ever mahuli kami dahil sa mga bar end namin, mauna siya. <laughs> Oo. Nag-I love you ka na naman porket chicks yung nakikita mo. Hoy, I love you ka na naman. Ay, gago. Loko ka, pre. Pero tingnan natin, sige. <laughs> Matindi kami. Oh, dito kasi sa Clark Rockers, no? Kalkulado mo dapat ang kada galaw mo kasi once na nagkamali ka dito, <laughs> good luck sa lisensya mo. Hop, bawal ang pantay-pantay dito. Uy, di ako pwede rumatrat na matindi, uy. Maingay muffler ko. Anak ng timawa to. Jepoy! Di ako pwede magratrat dito, pre. Maniwala ka sa akin. Ngongiwan. <laughs> Talaga dito sa Clark eh, no? Enjoy mo lang yung nature. Ako ayoko nagrarat-rat dito eh. Ewan ko ba ba't yung iba gustong gusto mabilis dito. Pero ten seconds na lang, oh, sayang, oh. eight, seven, six, five, four, three, two. <laughs> Kunwari, kunwari lang yan. <laughs> Speedway. Clark Speedway. Gago. Clark Speedway. Ha? Ano na? Trail bike? Ah. Di bale, mag-trail bike dito ako. Gagamitin ko to, trail bike. Gamitin ko to Rouser, magte-trail bike tayo. <laughs> Ay, yung paa mong ganyan, safe ka na dito eh. <laughs> Solid! Dami rin ng bike dito, oh. Alright, nature. Sarap. Let's go.
Sa Morong Bataan, ganito yung daan, ganito yung daan eh. Parang ganito, parang ganito lang. Pero mas maganda yung daan doon. Uy, checkpoint. Ay, hindi. Ano lang. Men, eatery oh. Men, tayo mananghalian, gago. Mamaya. <coughs> Uh, pataas. Almost there. Kaya lang, medyo challenging ang daan dito, rockers. Ayan na. <laughs> Woo! Trailing. Trail bike. Alright. Trail tayo. Para kunwari, malakas. So napili namin talaga Saturday kami pupunta dito kasi pag Sunday dito, traffic. Ayan oh, ngayon pa lang mayroon ng mga tao eh. What more kung Sunday yan. Traffic dito as in. Dahil last week, last two weeks yata. Last two weeks pumunta kami dito ng mga tropa. Sunday nga yun. Sunday nga lang yun. Eh hindi ko na-record ng vlog. Ngayon, tinira. <laughs> Kasi, ah, sayang yung nature, ang ganda. Tignan mo siya kung saan siya nabako. Huwag mo titignan ang gulong niya. Diba? Napasubo na naman ang shock ko ah. Shock ni Bandit. Uh, ah, ah. Alright. Ah, ay, grabe, lalaki ng bato. Ah, di ba? Challenging, rockers. Ah. Ngayon nyo pala ako nakita nag-trail bike. Patarik oh. Kung nakikita nyo sa cam, mukha siyang hindi patarik, pero patarik ang daan, rockers. Kung hindi siya mukhang patarik ah. Pero I think hindi siya mukhang patarik sa cam eh. Ngayon kung patarik siya, ay kung nakikita nyo patarik siya, ay grabe. Matutuloy, mahirap na umakyat dito nun.
Grabe. Last two weeks nga kasama ko pa si Missus MOTOROCK dito eh. Hello! Makakaway siya oh. Si Jiras nakapanik na. May mga riders na rin oh. Naku, nabibitin ako dito sa dalawang to. Hindi na ako nakawala sa inyo. Tayo. May mga lespo na. I love the view. Ay puta, tagilid. Pre, pasuyo ng bato na yun, pre. Tutumba to, pre. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yun. Pero bago lahat, B-roll muna tayo. Malakas ang B-roll. Woo, nice. Ganda ng view, di ba?